What's up mga kababayan? Welcome back again to my channel. So by the way, pag-uusapan nga natin ngayon yung uh, katanungan ng ating isang kababayan, kaya samahan niyo ako. Nag-comment siya sa aking YouTube videos, ano. So sabi niya dito, kabayan, ano tips mo sa mga Pilipinong bagong dating ng Poland? Wow, napakagandang katanungan ng kabayan. So unang-una mga kababayan, para doon sa mga bagong dating dito sa Poland ng mga kababayan ko. So kinakailangan nyo muna, unang tips ha, unang tips, kinakailangan nyo muna magtagal uh, kahit kaunting panahon sa inyong agency, ano, para hindi kayo mag uh, palaboy-laboy or mahirapan sa paghahanap ng trabaho at pag-apply ng temporary uh, residence card. Siyempre dito sa Poland, ano. So yan yung pinakamahalagang tips ko sa inyo sa mga taong ito. Siyempre pangalawang tips mga kababayan ay kinakailangan nyong irespeto yung culture at religious nila dito sa Poland. Kasi katulad ko, nire-respeto ko kaya uh, tumatagal ako dito hanggang sa ngayon. At magiging masaya kayo kung i-accept din ninyo yung culture nila at saka yung religious nila, ano. Kumbaga parang may freedom kayo, hindi kayo against sa mga paniniwala nila at hindi kayo against sa mga kung ano yung mga nangyayari sa kapaligiran. Basta maging aware lang kayo, i-accept lang ninyo kasi ako na yung magsasabi sa inyo na mas safety at malinis ang bansang Poland, ano. Kaya magandang uh, i-accept ninyo yung culture at religious nila mga kababayan. So pangatlong tips, kinakailangan ninyong i-accept yung magiging trabaho ninyo. Keso uh, tagahugas kayo ng plato, tagalinis ng uh, kwarto, ano, waiter, welder, at kung ano-ano pa. So kinakailangan ninyong tanggapin yung magiging trabaho nyo dito para hindi kayo ma-stress sa araw-araw ng paggising ninyo, ano, mga kababayan. So, pinakailangan yung tanggapin yan kasi uh, yan yung unang-una kong uh, naging problema dito na ayaw ko yung naging trabaho ko dahil nga tagalinis lang ako ng kwarto nung mga unang dating ko dito sa Poland. Kaya mahalagang uh, tips ko ito sa inyo na pagdating nyo dito, once na magkaroon kayo ng trabaho, ay uh, tanggapin ninyo ng maluwag sa inyong kalooban kung ano man yung magiging trabaho or kung ano man yung maibigay na trabaho sa inyo ng uh, employer ninyo, mga kababayan. Isang mahalagang uh, tips ko lang yan sa inyo kasi isa akong O F W dito sa Poland. Pang-apat na tips ko, mga kababayan, tanggapin ninyo yung mga, mga pangyayari na dumadating sa inyo para hindi kayo uh, mag-give up kaagad. Kumbaga yung mga pagsubok na dadating sa inyo, kinakailangan nyong tanggapin at huwag kayong magdesisyon kaagad ng mabilisan. Kasi marami akong mga nakasalamuhang mga Pilipino or mga naging kasamahan na nag-give up kaagad dahil sa mabilis nilang desisyon. Ano? Kumbaga nagkaroon lang ng kaunting problema sa trabaho ay umayaw na agad. Kumbaga parang i-give up na agad nila yung kanilang uh, trabaho, pero wala naman silang uh, pupuntahan na maayos at kasiguraduhang trabaho. Ano? Yan yung ibig kong sabihin. Kaya yung apat, pang-apat na tips, kinakailangan yung tanggapin kung nagkaroon kayo ng bulilyaso sa trabaho or sa agency ninyo, kinakailangan na harapin nyo muna, huwag nyong takasan. Ano? Yan yung pinakamagandang tips ko na maibibigay sa inyo para at least bago kayo uh, magdesisyon ng puli ay meron kayong uh, plan B at meron kayong plan A. Yan yung tips kong pinakamagandang ibibigay sa inyo kung isa kayong baguhang uh, manggagawa dito sa Poland. Ano? Kasi marami talaga tayong mga desisyon, mga mabibilis na desisyon na ang ending ay uh, kapahamakan or hindi maayos na trabaho, mga kababayan. Kaya tandaan ninyo yung pang-apat kong tips. Siguro ay magkakaroon kayo ng idea dito, ano? So, kumbaga, dapat sigurado, ano, kung nagkaroon kayo ng problema or bulilyaso sa agency or sa trabaho, harapin at huwag takasan para masolusyonan. Yun yung ibig kong sabihin, solusyonan, huwag takasan, ano.
Uh, yan naman talaga yung dapat bilang isang uh, O F W uh, dito sa Poland, mga kababayan. Alam kong hindi madali ang mga nagiging uh, pagsubok at problema, pero for five years dito sa Poland, na-realize ko na kailangan lang talagang harapin at uh, bigyan ng solusyon yung mga problema or mga bulilyaso nating eh, nagagawa sa ating trabaho at sa ating agency, mga kababayan. So panglimang tips mga kababayan, kung may mga plano kayong umalis sa mga employer ninyo or agency, so pinakamagandang gawin, katulad ng ginawa ko, ay tapusin nyo muna yung kontrata ninyo bago kayo umalis para magtuloy tuloy yung eh, ganda or takbo ng pagtatrabaho nyo dito sa Poland. Kasi kung aalis kayo, palipat-lipat, at nagkaroon kayo ng maraming records na ganyan, so mahihirapan talaga kayong makakuha ng panibagong working permit at mabigyan ng temporary stay dito sa Poland, mga kababayan. So pinakamahalagang tips ko yan, itong panglima. Siyempre si Kabayan ay laging eh, may planong umalis kasi gustong mag-explore uh, sa Europe. So alam na alam ko yan mga kababayan. Kaya uh, be wise, uh, be smart. Siyempre, mas maganda yung aware kayo at nabigyan ko kayo ng tips kasi nandito na ako for almost or more than five years this year, ano mga kababayan. Kaya sana ay mapanood ito ng mga taong o mahilig mag-run away or yung mga kababayan nating mahilig mag-run away. So kinakailangan ninyong uh, panoorin tong <laughs> video na to or mapanood ninyo, i-share ninyo sa mga kaibigan ninyo or mga kasama ninyong trabaho, sa trabaho, sa factory man yan, uh, sa hotel, or sa the other uh, field ng trabaho nyo dito sa Poland, mga kababayan. Kaya pinakamahalaga, tapusin yung kontrata bago umalis or lumipat ng ibang part ng Europe or ibang part ng agency. So tapusin muna yung kontrata, mga kababayan. Kasi base sa aking experience, uh, ma-share ko na lang din sa inyo kasi nandito na rin naman ako sa video. So tinapos ko yung kontrata. Pagtapos ng two years, nagkaroon ako ng opportunity na lumipat. At hanggang sa ngayon ay nandun pa rin ako sa kumpanya na pinagtatrabahuan ko hanggang sa ngayon. Kaya mas mainam na meron kayong alam at aware kayo sa kalakaran at regulation ng Poland, mga kababayan. Siyempre, may mga videos na ako patungkol dyan na mapapanood nyo siyempre dito sa YouTube channel ko, mga kababayan. Kaya uh, Kung may time kayo, may mga free, free time, so panoorin ninyo. Siyempre, meron na rin ako mga shorts video mga kababayan na pwede nyong mapanood at maengganyo kayo na pumunta, tourist man or uh, magtrabaho dito sa Poland. Siyempre, pinakamagandang mapanood nyo yung uh, mga videos kong ginagawa dito sa aking YouTube channel mga kababayan. So, isa sa pinakamahalagang uh, tips kong maibibigay sa inyo yan, yung maging aware kayo, especially sa pag-run away. Ano, especially this year, nagbago yung regulation, sabi ko nga, at nagkaroon ng higpit. So, unang-una, ang Poland ay part ng European Union at nasa central siya ng Europe. Kaya uh, sa ngayon ay mahigpit yung regulation at mataas na yung qualification nila bago ka makapasok ng uh, bansang Poland. Kaya uh, mas magandang maging aware ka, ano? Kung nandito ka na, huwag mong sayangin yung pagkakataon na meron ka. So tapusin mo yung kailangan mong tapusin, yung pinirmahan mong kontrata. Then pagkatapos nun, kung gusto mo pang mag-extend, ay pwede naman, ano. Sabi ko nga sa inyo, ang Poland ay free country. Hindi ito katulad ng uh, North Korea or ng Middle East, yung ibang part na hindi ka talaga makakaalis kung ayaw mo na. Ano, ito ang Poland ay free, free country, kaya may kalayaan kayo dito basta magpaalam kayo ng maayos at professional yung datingan mga kababayan. So yan lang naman yung magandang uh, tips ko sa inyo mga kababayan, ano, para uh, hindi masayang yung mga puhunan ninyo uh, pagpunta dito sa Poland. So hopefully mga kababayan ay magkaroon kayo ng uh, ideas or maging aware kayo dito sa mga limang tips kong uh, binigay sa inyo, ano. So maraming maraming salamat pala sa suporta ninyo. At kung meron kayong katanungan sa aking private account na Facebook and Instagram, so pwede pwede kayo mag-comment at re-replyan ko kayo uh, once na magkaroon ako ng free day at day off mga kababayan. So isa pa rin akong O F W dito, and maraming maraming salamat sa inyo and God bless.